Ha? Hotdog. Magandang araw sa inyo mga tol. Patol. Ngayong araw mga tol, pupunta tayo sa nag-iisa naming galaan, ang nag-iisang Nesto. To. Kaya ako nasabing uh, galaan mga tol, kasi halos sa uh, tatlong beses o dalawang beses kami nabalik dito isang araw, lalo at pag walang pasok. O so, bali walking distance lang pala yung Nesto dito sa amin, mga palagay natin fifteen minutes, nandun ka na. Ganun lang siya kalapit. Ayan, kaso, pag mainit, ah, oh my, pawis na pawis. Lalo't pag sinabayan ng humid, ah, impas ka ron. Pero pag uh, mala- makakatiyan pa, ah, walang init-init, walang humid-humid. Kahit nga ba, pupuntahan eh. Gagala at gagala yan. Kasi nga, makatiyan pa, gala ng gala. By the way mga tol, nandito na pala tayo, nakarating na tayo sa loob ng Nesto. Bali sa loob ng Nesto, marami kang mapi- mabibili, marami kang uh, pagpipilian, depende sa ano kailangan mo. Ako, ang uh, sadya ko rito, isa lang naman, bigas. Kaya malalaman mamaya kung ano ang bitbit, gaano karami. Kasi ganun yung nagiging sistema namin eh. Uh, isang, isang bagay lang ang bibilhin, pero pag uwi, uh, sandamakmak ang bitbit. At mapapatanong ka na lang, at pag uwi mo, sandamakmak ng bitbit mo na hindi mo naman pala kailangan. Ganyan tayo. Yung hindi kailangan, yun ang bibilhin natin. Bali, ang, ang Nesto, marami kang mabibili. Uh, marami kang pagpi, ma, pagpipilian at kung anong gusto mo. Meron dito mga uh, isda, damit, uh, pagkain, mga kitchenware, mga basta marami pa yung mga hindi mo kailangan. Mga, mga pagkakagastusan, marami rito. Mga pambudol ba? Marami dito. At dahil nga mga tol, at uh, nakapamili na kami, tapos na. Ito na ako sa, dito na ako sa labas. Bali, naantay ko na yung mga kasama ko. And then uh, maglalakad na naman kami pauwi. Yun lang. Bye-bye. Peace.